Hello guys! Good morning! Ayan, for this video, samahan nyo kami magpasyal dito sa taniman ng pinya ng aming mga kamag-anak dito sa Amadeo, Cavite. Let's go guys, samahan nyo kami at tayo ay magpasyal. Ipapakita ko sa inyo yung kanilang mga taniman dito. At kung bago ka pa sa aking channel, please subscribe my channel and don't forget to click the bell button para ma-notified ka every time mag-upload ako ng videos. Ayan, let's go guys, samahan nyo kami. So ayan, tayo naglalakad. Hindi naman to kalayuan guys. At alam nyo ba nung araw, super mura ng lupa dito sa Cavite. Ngayon talagang milyon na yung kanyang halaga. Kung dati nasa makakabili ka na ng mga 3,000, isang super lawak na yan, eh, ganyan nakalawak. Ngayon mga 10 milyon, 50 milyon, ganyan na yung halaga. Ayan, maluwag ang kanilang mga taniman dito guys. Yeah, let's go. Mag-enjoy tayo dito kasi ang dami sa kanilang prutas. At syempre, mamimitas tayo para maiuwi sa Bulacan. Parang may rest house pa dito, oh.
Dito, yan, bahay nung caretaker.
Ah.
Yun, ang aking klase pinyahan. Ano pa yan, mga September.
Mm.
Eh, spray dito yun, timo, mga,
Ah, parang tatamnan nyo rin po ito.
oo, ako may trabaho niya.
Mm.
Ayan, klase ng pinyahan. Ganda ng,
May sitaw pa po kayong tanim, oh.
ano yan, payat.
Ano po ba yan? Ah, wala pa nga siyang ano, bunga. Pinya!
Yeah.
Ah!
Klase ng pinyahan.
Ah! Ang lagay niyan, ala pang bunga pero tuwan-tuwa na tayo.
Ganda.
Ang ganda po ng puno, fresh na fresh. Siguro maganda to pagka ito ay nagbunga.
Ganda.
Ang ganda, oh.
Nga, no?
Kaganda po, super.
Dalawang apo sa pamangkin, si Ella Bola, tsaka si ano. Extra. Dito sa Amadeo Cavite.
Super ganda.
Yan, ang aking pinyahan.
Super ganda ng mga dahon niya.
Yeah.
Super ganda po.
Kaya
At ayan na nga guys, nakikita nyo, wala pang bunga yung mga pinya nila dahil by September pa daw ito magbubunga. Kaya ayan, video-video na lang tayo dito. Pero doon sa palengke, siguro yung mga una nagtanim, meron naman ng umaani at may mga tinda na yung mga tindahan ng mga pinya. Pero yung kanilang pananim, wala pa talaga. Kaya pagkagaling natin dito, try natin naman din puntahan yung kanilang puno ng avocado kasi marami din silang puno ng avocado guys. Ayan, let's go. Ayan guys, pasok! Ayan, nandito tayo sa kanilang hacienda. Alam nyo guys, ito, bahay, parang rest house lang siya, bahay bakasyonan, ganon. Pero napakaganda dito kasi marami silang tanim na halaman. At alam nyo ba, pwede itong gawing yung venue. Di ko alam niyo yung mga venue. Ayan, ang dami silang mga tanim na mangga dito. Mga maliit lang, mga imported siguro itong mga mangga na to. Hindi, ang ganda ng kanilang ano, may mga damo pa sila. Ayan, meron tayo dito nakitang puno ng mangga. Ang ganda, meron dito pa-step pababa. Kasi medyo palusong yung ano niya. Kaya super ganda. Ayan, tayo mamitas ng mangga. Meron ako nakitang dalawang puno, ay ano, dalawang bunga. Kuhanin na natin.
So ayan guys, nakakuha tayo ng dalawang Indian mango. Sabi nila super tamis daw to kaya mamaya ta-try natin. Yan, lakad tayo. Pupunta naman tayo sa puno ng avocado. Tingnan niyo guys, ang daming puno, ang daming bunga ng kanilang puno. Siyempre, hindi maiwasan, picture-picture muna tayo. Dito sa ilalim naman meron silang upuan. Yan, pwedeng pahingahan, pwedeng kumain, magkape. At alam nyo ba guys, napakasarap dito. Ang sarap mamahinga kasi alam nyo naman pagdating sa Cavite at Tagaytay, super ganda talaga ng klima nila dahil super lamig. So kahit masikat yung araw ng oras na yan, hindi kami masyadong naiinitan kasi nga malamig yung hangin niya. Ayan, marami din silang mga sagingat at alam nyo ba na napakadaming bunga niyan. May mga puno pa ng, ay ano ba yon? Puso ng saging. Yan, may mga puso pa ng saging. Tsaka ang gaganda ng mga dahon ng mga saging nila. Super lalaki. Yan, let's go. Punta tayo sa taniman ng avocado. Ayan, nandyan yung aking uncle at siya ay nag-video. So, ayan guys, ito ay ang puno ng avocado. Avocado na hitik sa bunga. Napakadami talagang bunga. Kaso hindi siya lahat magulang. Yung iba mura pa kaya hindi naman natin pwedeng pitasin lahat. Kaya pipili lang tayo ng medyo magulang na para ating maiuwi sa Bulacan. Siyempre, hindi maiwasan mag-picture-picture. Alam niyo naman tayo, selfie pa more. So, ayan guys, tayo ay babalik na doon sa ating mga kasama. Marami na tayong nakuhang avocado. Siyempre, yung ating mga dalawa pa lang din. Hindi natin nadagdagan kasi medyo mataas yung kanilang mga bunga. At ang hirap magsungkit, kaya okay na to. Itatry lang naman natin. Tayo ilalabas na ng hacienda. At guys, dahil medyo mahaba na to, so magkakaroon tayo ng part 2, kaya abangan yung part 2 kasi pagkatapos nito kami ay pupunta ng Tagaytay. So doon ko naman kayo ipapasyal sa Tagaytay dahil yung pamangkin ng lola ko, doon siya nagtatrabaho. Kaya makakapamasyal tayo sa Tagaytay ng libre. Kaya mamaya samahan niyo ako guys. Ayan, to be continue tayo guys. Maraming maraming salamat.